Kamusta mga maka full court, halina't pag-usapan natin yung kalalabas pa lang ng Golden State Warriors na injury report kay Stephen Curry. At pag-uusapan na rin natin dito ang balitang out pa rin yung tatlong player ng Los Angeles Lakers. Sa bagong inilabas na balita ng N B A News, nagdedelikado na nga po na magpatuloy pa ang pagkatalo ng Golden State Warriors. Lalo pat puro malalakas na nga po na kupunan ng kanilang makakaharap kagaya na lamang ng Phoenix Suns, Denver Nuggets, Houston Rockets, Minnesota Timberwolves, Indiana Pacers, Los Angeles Lakers, Los Angeles Clippers at maging ang best team na Cleveland Cavaliers. Lahat nga po ng mga kupunan na ito ay makakalaban ng Golden State Warriors sa darating na Disyembre. Kaya upang maiwasan nga po nila ang pagkakaroon ng mahabang losing streak, ay kailangan na nga po nalang magkaroon ng bagong adjustment sa kanilang game plan at pabilisin ang pagbabalik ni Stephen Curry sa kanilang lineup. At ayon na nga po sa ibinulgar ni Coach Steve Kerr sa kanyang interview, mukhang ipinagpahinga nga lang nga po nilang tuhod ni Stephen Curry sa kanilang last game laban sa O K C Thunder, since medyo nabubugbog na nga po ito sa kanilang mga nakalipas na game na siyang rason bakit ito sumasakit. Kaya asahan na nga po ng mga fans na makakabalik agad si Stephen Curry sa kanilang next game laban sa Phoenix Suns. Samantala, pumunta naman tayo sa ating susunod na pag-uusapan sa balitang out pa rin nga po ang tatlong player ng Los Angeles Lakers. Matapos nga po na manalo ang Lakers nung nakarang araw laban sa San Antonio Spurs, ay babalik na nga po sila sa kanilang home court bukas para kalabanan sa isang N B A Cup game ang number one team sa West na O K C Thunder na merong hawak ngayon na three winning streak. At ayon nga po sa ibinulgar ng Lakers, hindi na naman nga po dito makakapaglaro si Christian Wood, Jared Vanderbilt at maging si Jaxson Hayes na nakalista naman bilang doubtful matapos ma-aggravate ang injury nga po nito sa kanyang paa, at patuloy pa rin nga po ang problema ng kanilang team sa kanilang front court. Bukod na rin nga po sa kanilang tatlo ay nakalista rin naman nga po bilang out si Bronny James at probable naman si Anthony Davis at Dalton Knecht since pareho rin nga po silang may iniindang injury sa kanilang pangangatawan. Pero kahit nga po posibleng hindi na naman makumplito ang lineup ng Lakers sa kanilang game laban sa O K C Thunder, ay handa rin nga po dito na maglaro ang kanilang tatlong two-way players na si Armel Traore, Quincy Olivari, at si Christian Koloko na naghihintay lamang ng tamang pagkakataon na bigyan ng playing time ni Coach J J Redick. At isama na rin natin sa balitang ito na makikipag-agawan yung O K C Thunder kila Cam Johnson at Dorian Finney-Smith at pati si Dennis Schroeder. Ayon nga dito kay N B A insider Jake Fisher, handa umano ang O K C Thunder magbigay na magagandang offer dito sa Brooklyn Nets upang makuha itong tatlong player ng Brooklyn, at para nga daw mapaghandaan yung darating na playoffs.